Diyos maray na aga mga Tropameks. Tata Super Ace Cylinder Head, tara recondition po natin mga Tropameks. Una nating ginawa po dyan, tinanggal muna po natin o linawagan natin yung kanyang mga camshaft cap at pinalo-palo na lang natin yung kanyang mga valve spring para matanggal natin yung kanyang mga engine valves. At chinek po natin dyan kung may alog po yung kanyang valve guide at yun, goods naman po mga Tropameks. At tinanggal na po natin dyan yung kanyang mga valve seal. Hinugasan muna po natin yan bago natin kinapras para naman po hindi magtalsikan yung kanyang mga langis. Hindi na po natin naipakita yung paghuhugas mga Tropameks. At yun, kinapras na po natin yan. Matapos natin ikapras, sinunod na natin yung kanyang pagbabalve setting mga Tropameks. forty-five degree po ang set ng kanyang ring po mga tropa. Exhaust intake, pareho pong naka forty-five degree po yan. Matapos nating i-valve setting, sinunod na natin dyan yung kanyang pagbabalve reface. Nakasit din po sa forty-five degree yung ating bato po dyan mga Tropameks. Matapos nating i-valve refacing, lininis na natin yan sa hand drill at ginamitan natin yan ng sandpaper para matanggal natin yung kanyang mga carbon. At sinunod na natin dyan yung kanyang pagbabalve lapping o valve grind. At yun, matapos nating i-valve lapping, tinandaan na po natin yung kanyang mga engine valve ng puncture para hindi na po magkapalit-palit mga Tropameks. Ganyan po ang technique niyan kapag na-valve lapping nyo na yung kanyang mga engine valve. Kailangan meron po kayong tanda. At sinunod natin dyan yung paghuhugas mga tropa. Kita nyo mga tropa, maitim pa po yan, papuputi pa po yan. Diskarte lamang po dyan, engine degreaser. At yun, fast forward, ayan ang mga tropa yung lininis natin. Parang brand new na po yan.
At sinunod natin ikabit dyan yung kanyang mga bagong valve seal. Dinidiin lamang po yung pagpasok ng valve seal po niyan kapag urig, malambot lang po ipasok. Pero sinisigurado po natin yan ng valve guide. Meron po tayong valve guide dyan na swak lamang po doon sa bunganga ng seal para mailapat pa po natin yung kanyang mga valve seal doon sa kanyang valve guide mga Tropameks. Palo-palo lamang po yan. Tansyado po natin yung palo po niyan. At ikinabit na nga po natin dyan yung kanyang mga engine valve para asimbulin po natin yan na wala pang valve spring dahil iba valve clearance po natin yan mga tropang mekaniko.
Tropameks, dala-dalawa yung lifter niya. Ayan. Ngayon, ang diskarte nito para hindi po siya malalaglag, para hindi na po kayo tanggal kabit, tanggal kabit ng camshaft. Ganito diskarte niyan, dikit nyo ng Mighty Bond. Lagay nyo tong spring, saka yung retainer, lagay nyo yung lifter. Patakan nyo ng glue. Yung ang technique yan. Dito natin nilalagay para nakaguide siya, para sentro siya. Saka nyo ilalagay ito. Tigasin nyo muna. Ayan.
Ayun, nung maidikit na natin yung kanyang hiwalay na tapit sa kanyang lifter mga Tropameks, eh, ibinalik na po natin yan para ikabit na nga po yung kanyang camshaft para po i-valve clearance na. Kayo mga tropang mekaniko, anong diskarte nyo dyan kapag maka-encounter kayo ng ganyang hiwalay yung tapit sa kanyang lifter? Sa akin mga Tropameks, ginawa natin yan na pagdidikit ng glue para nga po iwas tanggal kabit, tanggal kabit tayo ng camshaft. Pwede naman pong mag-clearance kaso nakakabit po yung mga valve spring niya saka valve lock. Eh mahirap po mag-clearance ng ganun dahil nga po baklas kabit, baklas kabit po kayo dyan. Yun, nang maigpitan na natin yung kanyang camshaft cap, iki binalve clearance na nga po natin yan. Inaasahan na po natin na tutukod po yan dahil binalve seat po natin at binalve reface pa at binalve grind pa po mga tropa. Kaya yun, inaasahan na natin na tukod yan. Kaya ang ginawa natin yan, babawasan natin yan nung dulo ng engine valve mga Tropameks. Gaya po ng inyong nakikita. Ang linagay po nating clearance dyan ay straight ten lang mga Tropameks. Ibig sabihin po ng straight, exhaust intake gis po yung linagay nating clearance dyan. At yun, nang matapos natin i-valve clearance, tinanggal natin o binaklas natin ulit po yan para naman po ikabit na yung kanyang mga valve spring.
O di ba mga tropa, nandiyan pa yung dinikit natin na tapit niya. At pag nagkalas po tayo niyan mga tropa ay kailangan naka-arrange na po yung kanyang mga lifter po niyan para hindi na po siya magkapalit-palit dahil nga po naka-valve clearance na nga po yan. At lininis nga po muna natin dyan yung kanyang mga engine valve mga tropa, tapos sinunod na natin ilagay dyan yung kanyang washer ng spring. Sunod natin ilagay yung spring, retainer, tsaka yung valve lock. At yun, ginamit naman natin dyan yung ating mahiwagang tools o D I Y tools na ating pangkabit ng valve lock. Pwede naman po yan sa press drill, meron naman po tayong press drill. Pinapakita na lamang po natin dyan na kung wala po kayong press drill, pwede po yung ganyang D I Y tools. Magpabricate lamang po kayo niyan mga tropameks. At gaya ng dati o lagi natin ginagawa, matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, pinapalo-palo po natin yan para makasiguro po tayo na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At ikinabit na nga po natin dyan yung kanyang mga lifter o tapit niya. Pwede naman pong tanggalin yung dinikit natin mga tropameks, pero pwede naman pong hindi na kasi nakaguide na rin naman po yan gaya po nung ginawa natin nung una nung dinikit po natin.
Kunwari natanggal yung lifter mga tropameks o hiwalay na tapit, eh, pwede naman po yun. Ipatong nyo na lang po sa ibabaw ng retainer. Hindi naman po yan malalaglag kasi nakaguide po yan.
Ayun, linagyan natin ng konting lubrication po yan para i-final na po natin o hinigpitan na po natin yan yung kanyang mga camshaft cap dahil hindi na po yan babaklasin ng ating tropa. At ikinabit na rin po natin yan yung kanyang bagong oil seal saka yung takip ng camshaft sa likod mga tropameks. Ayun, nung maigpitan natin yung kanyang mga camshaft cap, dinouble check natin yung kanyang valve clearance. At pinalo-palo natin ng konti yung kanyang oil seal para naman po pumasok po siya. At sinunod natin ibinalot po yan ng plastic wrap para hindi na po yan madumihan. Ready to deliver na po yan sa ating katropang mekaniko. Shout out po sa inyo dyan, Kuya Dance Auto Works. Lalong lalo na po kay Riagan Matias. Shout out po sa iyo, boss. At yun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan ng video na ito. Marami pong salamat. God bless.